Good morning po mga kalaki, alas 8 ng umaga. Andito pa rin ako sa Baguio City. Siyempre po ito po ang first day namin ngayon sa Baguio City. Halika, mamigay na po tayo ng mga 4, <laughs> ay, 4 digit, 3 digit lucky numbers kasi po giniginaw talaga ako eh. Kaya eto na po, sa Greece po, 319, Canada, 782, Mexico, 661, Australia, 430, New Zealand, 218, India, 234, Philippines, 669, Thailand, 795, Taiwan, 230, Taiwan, 665, Malaysia, 175, Dubai, 245, Hong Kong, 987, Singapore, 312, China, 480, Texas, 521, Israel, 996, Las Vegas, 551, Alaska, 773, Saudi, 218, Japan, 217, Italy, 660, at Germany, 912, at Korea, 538. Ayan mga kalaki, magang-maga kasi nagba-vlog tayo. Ayan, syempre po para po makapagbigay tayo ng mga 3-digit lucky number sa inyo. Ngayon pong buwan ng <laughs> October, syempre mga kalaki, dapat swertein tayong lahat. Ito po irarumble nyo po katulad ng ginawa nyo kanina sa 2-digit. Ito pong 3-digit, irarumble nyo po pati 4-digit. Mabaligtad man ang mga numero, syempre dapat panalo pa rin po tayo. Good luck!